Hello everyone! Gusto ko lang i-share ang product na Sante Barley. Ano nga ba ang taglay na meron ang Sante Barley? Kung bakit ito maganda sa ating katawan? Number 1. Ang barley grass po ay kilala sa science na number 1 pinakasustansyadong halaman gulay sa lahat ng gulay. Lahat ng sustansya na kinakailangan sa katawan ng tao ay nasa barley grass makukuha. Number 2. Ang barley grass po ay may pinakamayaman na natural antioxidant, enzymes, at chlorophyll. Ito ang nakakatulong upang ma-flush out ang mga harmful toxins at some bacteria sa ating katawan. At sa pag-repair ng mga damaged cells at tissues. Number 3. Ang barley was mentioned in the Bible 37 times. Number 4. Pwede sa bata, matanda, sanggol, buntis, may sakit, at walang sakit. Sante Barley help people live better lives. Live more, do more. Message me to order. Or click the link sa comment section para sa details at price.